Kris Aquino, planong magpakasal sa kanyang rumored boyfriend? Yan ang mainit na balita na ating tatalakayin ngayon. Ibinunyag ni Kris Aquino na kasalukuyan siyang may 6 na autoimmune conditions at 3 rito ay may banta sa kanyang buhay na maaaring magdulot ng stroke, aneurysm o cardiac arrest. Dahil dito, kinakailangan niyang sumailalim sa chemo sessions para sa kanyang kalusugan. Bumalik si Kris sa Pilipinas para simulan ang kanyang pangalawang immunosuppressant infusions o kilala bilang chemotherapy. Ayon kay Kris, "This is now the fight of my life." Malinaw na hindi niya bibitawan ang laban, lalo na para sa kanyang mga anak. Ngunit hindi lang ang usaping kalusugan ang bumibida sa buhay ni Kris Aquino ngayon, kundi pati ang mga haka-haka tungkol sa kanyang love life. Sa gitna ng kanyang matapang na laban sa kanyang sakit, tila masaya ang Queen of All Media sa kanyang relasyon sa isang non-showbiz boyfriend. Bagamat tahimik siya tungkol sa mga detalye, tila nagpapahiwatig si Kris na maaring may kasalan na magaganap. Ayon sa kanya, "Apologies, but until my groom and I exchange vows in that very small wedding, but surely not held outdoors, I'm choosing to keep my relationship private." Tila mas pinipili ni Kris na maging pribado ang kanyang buhay pag-ibig. Ngunit sa kabila nito, hindi maikakaila na masaya at inspiradong bumalik si Kris sa Pilipinas kasama ang kanyang mga anak, lalo na si Bimby, na ayon sa kanya ay ang God's biggest blessing. Matatandaan na si Kris ay matagal nang nanirahan sa ibang bansa upang magpagamot at ngayon ay nagpasya na siyang bumalik sa bansa upang ipagpatuloy ang kanyang mga treatment dito. Ayon sa kanyang malapit na kaibigan na si Len Alonte, "Just landed Manila. Yes, she's back." Pinili ni Kris na bumalik para makuha ang suporta ng kanyang mga mahal sa buhay at ng kanyang medical team dito sa Pilipinas. At eto pa, ang isang nakakakilig na balita. Last June, ibinahagi ni Kris na may bago siyang inspirasyon. Isang doktor na base sa Makati na naging dahilan kung bakit naging kumpiyansa siyang bumalik sa Pilipinas. Aniya, "He's part of the reason why I'm confident na pwede akong umuwi kasi alam ko na there's someone who will help in taking care of me." Sa kabila ng mga pinagdaraanan, mukhang magiging masaya ang buhay pag-ibig ni Kris. Tila may plano ng kasalan. At kung totoo man ito, siguradong magiging isa itong private at intimate event. Hindi ito magiging isang malaking showbiz wedding, ngunit tiyak na abangan ito ng kanyang mga tagahanga.
Tunay na inspirasyon si Kris Aquino, hindi lamang sa kanyang tapang sa pakikipaglaban sa kanyang sakit, kundi pati na rin sa kanyang determinasyon na magpatuloy para sa kanyang pamilya at mga mahal sa buhay. Sa ngayon, habang patuloy si Kris sa kanyang laban, inaasahan natin ang mga susunod na updates tungkol sa kanyang kalusugan at love life. Mga Kita-Kits, ano sa tingin nyo? Makikita na kaya natin ang kasalang Kris Aquino soon? I-comment na yan sa ibaba at huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa YouTube channel na ito. Huwag nyo rin kalimutan na i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong uploads. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next episode dito sa Kita-Kits Showbiz!